Ali, bibi ko.
Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Unang-una sa lahat guys, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aming simple na handa sa Noche Buena. Ayan. Meron kaming rice, shrimp, lumpia, meron kaming dumpling at crab. Ayan. Yan lang po kasimple ang aming handa ngayong Pasko. Ayan. Merry Merry Christmas po sa ating lahat at uh, sana ay malag maraming handa ngayon sa inyong pagkainan. Ayan. Ayan. Merry Christmas to all. Thank you guys for watching. Thank you. Bye-bye. Kainan na.